Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nagtitrending at talaga namang napakasikat at nakakahanga na istorya ni Ate Carla. Ang kanyang istorya ay nagmula noong nagmamaneho lamang sila KALINGAP RAB at may nadaanan silang isang babae na nagtitinda ng mga puto. Talagang napatigil nga sila sa babae na ito sapagkat napakaganda niya at narealize nila na napakasipag nito. Kaya naman tinanong ni KALINGAP RAB ang babaeng ito ay si Ate Carla. Si Ate Carla ay nagbebenta ng mga puto at mga kakanin nang sa ganon ay magkaroon siya ng baon pati na rin ang kanyang mga kapatid.
Magkano ang ano mo nito?
Five pesos po ang isa.
five pesos?
Opo.
Naubos mo naman to sa isang ano?
Opo.
Ano, tikman natin. Bakit ka pala nag ano, titinda? Sige, bili muna tayo habang ano. Pwedeng pa ito, itong isa. May,
Kapag wala pong pambaon, nagtitinda lang po ako.
may cheese.
Sige po.
Ah, estudyante ka, nag-aaral. Ganon.
Upo muna ako dyan, ha. Okay lang ba sa'yo na ma-upload natin to sa YouTube? Itong ano, kasi kadalasan talaga yung mga natutulungan namin, mga kabataang masisipag na nagsusumikap, ano? So nakita ka namin kanina habang kami nagbibiyahe. Kaya tumigil kami dito para makausap ka. Ano pangalan mo pala? Sorry, hindi ko natanong.
Carla po.
Carla. Ayun. Carla. Mm, ang ganda mo, Carla. Ba't di ka na lang nag-artista, Carla?
Sana all.
O model?
<chuckles>
Parang ang pagod ng ginagawa mo, nilalakad mo to. May nabili naman.
Opo.
Ang dami mo pa, o di pa na.
Nauubos po 'yan.
Naubos yan.
Opo. Minsan po kapag umaga nagtitinda po ako, bago po magpasok ng school.
Sabagay. Umaga. Sabagay, magandang almusalan to eh, no?
Opo. Alas tres po nagising na po ako ta's 'pag ano po, nagawa na kami ni mama tinutulungan niya po ako, opo, ng madaling araw po.
Alas tres. Grabe. So umaga nagtitinda ka bago pumasok ng school?
Opo.
Bago ka pumasok ng school, edi ano na, pagod ka na. <laughs>
Ta's napunta po ako sa school mga six. Si papa po kasi nakiki-extra-extra lang po.
Sa mga panggastos. Mm.
Hirap po sa pambaon.
Hirap sa pambaon.
Hmm, kaya nag-aano na lang po ako yung natitira ko pong baon, bina-budget ko na lang po para sa pambili ng mga ingredients.
Ang sarap, malambot, may cheese pati. Mm.
Opo.
Napag-alaman pa nga nila Kalingap Rab na ang babaeng ito ay nasa grade twelve na at graduating na nga siya. Ngunit malungkot nga na ibinalita ni Ate Carla na sinabi din sa kanya tinapat ng kanyang mga magulang na hindi niya siya mapag-aaral ng kolehiyo, kaya naman nagsisikap siya nang sa ganon ay mapaaral niya ang kanyang sarili.
Grabe, edi yung kikitain yan, saan nyo ginagastos?
Tapos pambaon ko po ta's pambaon po ng mga kapatid ko.
Pati kapatid mo. Ilan ba kayo mga kapatid?
Apat po.
Apat.
Ako po yung panganay.
Panganay ka.
Opo.
Ilang taon ka na ba?
seventeen po.
Anong grade mo na?
Grade twelve po, graduating na po.
Grade twelve. Mm. Pwede mo ba sa amin ikwento ang iyong ang buhay niyo, pamilya?
Si papa po, nag-ano lang po siya, nang nangingisda.
Tapos,
Lang po.
hmm? So parang naiiyak ka, Carla. Kamukha mo pati si Liza Soberano.
Sana all. Minsan po kapag wala pong huli, wala po kaming pambaon ng mga kapatid ko. Kaya po, na naisipan ko na lang pong magtinda-tinda minsan.
Hmm.
Ba't parang naano ka, na luluha ka, Carla?
Ano po kasi naiisip ko lang sila mama.
Sila mama mo?
Opo. Wait lang.
Bakit naluluha ka? Sige, okay lang, huwag kang mahiya. Pasensya ka na, bibili lang kami, na, naiyak ka pa. <laughs> Pasensya ka na, gusto lang naman namin mak- makausap ka. Baka kasi makatulong kami. Yan, gano'n, nagtatanong kami. Okay lang ba na in-interview ka namin? Hmm, kasi malay mo makatulong kami, mga viewers sa inyo. Ba't grabe ba yung ngayon, yung hirap nyo sa buhay? Mahirap talaga.
Opo, minsan po pumapasok kami sa paaralan kapag hindi po ako nakakatinda, wala po kaming baon. Wala po akong baon.
Hmm. Kaya napipilitan kang magtinda. Saan kayo kumukuha ng pang ano, pang ulam nyo? Pang bili ng bigas?
Minsan po, nangungutang na lang po sila papa.
Nagpasama din si KALINGAP RAB upang makita ang bahay nila Ate Carla. Nagulat nga ito at humanga dahil ang bahay nila ay talagang parang kubo lamang. Nang nakapasok na sila ay nakita rin nila ang mga achievements ni Ate Carla at nagpamulat nga ito sa kanila na napakatalinong bata pala talaga ni Ate Carla at masipag rin sa kanilang buhay. Pinakita rin ni Ate Carla kung saan siya nagluluto o kung saan siya gumagawa ng puto na pangkabuhayan niya. Dahil ginagawa niya nga daw ito upang magkaroon siya ng baon sa school pati na rin ang kanyang mga kapatid.
Minsan ba nag, habang nagkagawa ka ng puto, minsan malungkot ka, ganyan. Siyempre, dala-dala mo yung mga problema, wala, kailangan mong gawin yon kasi wala, kung di mo naman ginawa, wala kang baon.
Opo. Kasi ano po, wait lang po.
Naiyak na naman. Sige, okay lang yan, sige lang. Meron ka bang dinadalang kalungkutan ngayon, ano, Carla? Ano po, ano yun?
Pag naiisip ko po na hindi po ako makapagtatapos ng pag-aaral. Yun po.
Hmm, yun yung doon ka nalulungkot.
Opo, kasi gustong-gusto ko po talaga makapagtapos ng pag-aaral. Para
At, at least yung pangarap andun na, no?
Opo.
Kailangan na lang suporta. Kung sakaling ano, uh, walang tumulong sa inyo, kaya mo bang makapag-college?
Hindi po.
Hindi talaga.
Hindi.
Halos same din ni Rose Ann, ano, hanggang high school, ano lang, senior high, ganun.
Opo.
So yun pa.
Sabi po ni mama, pag pagka-graduate ko po ng grade twelve, ano, nagsabi na din po ako sa kanya na magtatrabaho na lang po ako.
Ah, magtatrabaho ka.
Opo, kasi sabi po ni mama hindi naman na nila ako kayang pag-aralin.
Hmm.
Pero kung ikaw ang papipiliin, talagang gusto mong mag-aral.
Opo, gusto ko pong makapagtapos.
Kahit sa dito sa ano, State College, ganun. Bilang E D O C.
Opo. Hello po sa mga viewers ni Kuya Rab. Ako po si Carla, seventeen years old, na kumakatok po sa inyong mga puso na sana po matulungan niyo ako na makapagtapos ng pag-aaral. Kasi gustong gusto ko po talaga makapagtapos ng pag-aaral para po matulungan ko sila mama.
Grabe't nakakamangha talaga at nakakabilib ang istorya ni Ate Carla dahil nagsisilbi siya na modelo sa mga kabataan na magsikap pa sa buhay upang maabot nila ang kanilang pangarap at hindi hadlang ang kahirapan upang matupad ang kanyang mga pangarap sa buhay. Hanggang dito na lamang ang ating istorya. Maraming salamat sa panonood. Bye!